Wala namang pinto.
Malapit bahay.
Kaya lang. Paano kakain sila yan? Diyan ko yung kumain.
Mm.
Parang baboy na yan.
Mm. Ang ano nga, ang ako! Ang ano ano, ang kuna.
Mamantika.
Oh, may ginagasto ka? Piniprito to eh.
Mamantika ka daw.
Diyan matapon.
Tama na,
Hmm, ako!
Napakatamad eh. Silipin natin.
Sige yan. Wow!
Ano lang ako, ako naman, dit-dit. Dit ako naman, dit-dit. Dit-dit, dit-dit. Lalagyan nga natin hanggang
Ay, wait lang.
Butuan kita.
Okay. Huwag mong titigilan yan hanggat hindi yan nauubos, ha?
Nahanapan nga natin ako ito eh.
Yeah.
Pam, pam, pam. Ano ka?
May lagyan mo tubig.
May ka nga din.
Hindi, lagyan mo ng tubig yung picture.
Nagbaliktad. Sabi nila, pagbaliktad daw aswang.
Hindi ka pa nga nakakainom ng...
Andiyan na sila?
Mm.
Andiyan na sila? Ikaw lang?
Ba't ka nandito?
Malalaglag yung baso, oh.
Babalik ka ulit doon, Kaloy. Ay, tulog ka na dyan.
Sa school.
Lagyan mo tinapay.
Sa school. Ano gagawin natin doon?
Sa court. Good.
May! Malalaglag doon, tama, promise.
Ah. Hello. Mama. Hello. Mama.
Adik po yan.
Hi! Tumigil ka, habak sa kita. Pak! May!
Ay, parang balik.
Pak! Kita siya.
Di pala tapos kumain.
Ang bagal eh.
Ang hirap kaya.
Bakit yung brace niya? Bakit na? Eh, lagyan mo na magnifying glass. Lagyan mo na magnifying glass. Lagyan mo na. Ah. <laughs> I-post na sa Facebook ah.
Ah!
Wow, wala, wala.
Okay na na yan. Magdi-flying glass ko yan eh.
Hindi pa masyado malamig. May ano, saan tayo bukas?
Sino ba yan nga?
Sa ano? Ano eh?
Ito ba ulit?
Ano ba yan? Ano?
Hindi pogi ako nakikita.
Pogi. Abnormal. Ay, bigyan mo ng tinapay.
Yak.
Ng tinapay.
May duwende ako.
Mukha bang meron pa?
Ay.
Wala na.
May engkanto ako nakikita.
Ay, ay.
May engkanto. Oh, engkanto sa duwende. Ay, dito siya eh.
Inom na.
Ito pa, engkanto.
Ito, pag ano kita sa'yo, di.
Ay, oo.
Yan yung sexy body.
Bye-bye. Bye-bye, Kaloy.
Ay!
Bye-bye.
Nagkakakulay lang kayong dalawa eh.
Bye-bye.
Ano ba yan, May?
Pink.
Anak nino?
Anak. Pamilya. Anak ng kapatid ng nanay ko.
Hmm.
Sino yung nanay mo?
Sino yung kapatid? Sabi ko sa nanay ko magpapakita.
Huling-huli. Ano yan ah? Ikaw ng nanay ko?
Peke!
<laughs> Ang ganda na ako.
Ayoko na!
Ah, ganito pala ang gamit ng magnifying glass.
Hindi ako kumakain yan.
Nakakapagpalapit.
Nakakapagpalayo. Sana pwede na din yung ano.
Uy, hi! Ilagay mo sa akin ah.
Gamitin sa taong hindi ka gusto. Wow!
Wow!
Ah,
Wow!
Hindi ka nga dahil makita natin yung brace mo.
<laughs>
Pag ito na, iano ko sa inyo.
Hoy! Dianne!
Huwag na yan, mabaho.
Wag.
Oh,
Si Abby tsaka si Erica wala.
ito, nalungkot ka?
Hindi, di na tayo kompleto.
Parang gusto ko mag, ano, mas, parang madami, madami, madami tayo. twenty tayong babae.
Ayoko, magkaka...
Group, group.
Oo, grupo-grupo.
Classmate
Ano sa akin
Sayang naman.
talaga natin si Patrick, no?
otso tayo. Hindi! Huwag ka na mag-usap ng dyan yan eh.
Oo nga eh.